Ngayon ay maghahanap tayo ng lalaki na kalapati na mukhang agila, kagaya ng nakikita nyo sa inyong screen.
Saka manok. Si Ganda.
<laughs>
Ganda. Oh, mga kalapati rin pala, oh.
May kalapati.
Mga kalapati.
Di ba kalagad ko na tayo?
Magkano sa kalapati niya, boss?
one hundred, boss.
one hundred.
Hmm. Ano ano yung vlog mo yan, boss?
Pa.
Yung pangalan niya.
Treki, treki lock, boss.
Treki, Treki Loft.
Oo.
Ano? Ano araw, nagkakalapate rin.
Apa.
Boss, ano yung eh, Kalapati ko maragol, kanya pata.
Anak lamon eh, boss. Tagal na, no. Laki. Laki, oh. Ang tawag dyan, boss?
Hindi ko alam malayo yan. Hindi pa, hindi pa siya.
Giant lang, no, tawag na.
Hindi man total giant yan.
Ah, hindi to totally. Ang laki, no?
Ano yan?
Parang maliit na manok. Dito rin, boss, sa ano? one hundred.
May one fifty, may one hundred.
Ah, one fifty, one hundred. Pero alam mo, tignan ko lalaki, babae. Ito, ganda, oh.
Wow.
Medyo, oh. Brown, oh, brown.
Hindi ko para kaya mo na. Hindi ko.
Ito naman, may mga, oh.
Hello.
Hmm, ikli ng tuka, oh.
Hmm.
Ay, ikli ng tuka.
Cute na, no?
Ah, yun. Diloko mo po.
Yung mga baby rin, oh. Ano tawag dito?
Wala ka ng gold kaya.
Sa rabbit bond, magkano?
Okay.
Tara, tara. Oh, ito pa, may mga kalapati pa, guys, oh. May mga kalapati pa. Saan? Ito, ang laki, oh. Ang laki nito, guys, oh.
one thousand fifty pesos.
Tingnan mo to, oh. Ang lupit, oh. Lalaki kaya to? Tingnan mo to, oh. Angas.
Oh. Ano?
Parang na crossbreed to, crossbreed.
Malaki yung eh. Ganito.
Tara. Ito, siksikan din, oh.
Ang dami nila dito.
Tara. Meron dito Jacobin, oh.
Oh.
Oh my God.
Yeah.
Ano si tawag dito? Pabo? Pabo, ayun. Ayan, ito, mga native. Native po yung mga yan. Magkano piso ganyan?
three hundred, three fifty. Pencil.
Ah, di ba yung sila po? Ito guys, do. Ano? Ano, Chinese. Oh, Jesus. Maliit lang pala siya, no?
Akala ko malaki. Akala ko malaki.
Naghahanap tayo ng lalaking ipapares.
Talaga totoo mo siya mo kabe. Ito kung mo kabe.
Medyo kilatis tayo ng ano dito. Lalaking ipapares. Kaso nga lang, may puti na ako eh. Naghahanap tayo ngayon ng brown, mga dre.
Ay mga pamilya. Kaya pa ako. Ay niya ka matila ako. Kaya ko niya pa. Dito ka lang kita pa kami sa mali.
Ay, may bata pa dito. Ayun oh, bata pa oh, yung brown, oh. Bata pa. Ito, B B C twenty twenty-five, oh. B B C. Ito naman, ano ba to? Sana lalaki to, kung pero parang, parang babae eh. May bulutong to, pero nakakalabring mga dre. Labring. Pero ito, ah, B B C twenty twenty-four, itong brown. Tingin tayo ng brown. Babae rin to eh, oh. Hanap tayo. At ito nakaklain, naka-personalize. B B C rin, oh. B B C twenty twenty-three. Ito may one eye cold, oh. Ay, bulag. Bulag siya. Ito, naka-double banded, oh. Hanap tayo ng barako, guys.
Hanap lang tayo guys ng barako. Ito barakong barako oh. Barakong barako kaso nga lang puti. Hanap tayo ng brown. Tara, balikan natin yun nandito. Jako din.
May bari ko.
Ang cute nito eh oh. Tingin-tingin muna tayo guys ha. Wala akong mapili.
Cute nito, para may pink.
Oo nga no. Ito sana guys, kaso walang ring, walang singsing. Ayun oh, mukhang lalaki. Mukhang matanda na. Eh, binanatan oh, binanatan oh. Binanatan oh guys, binanatan oh. Binanatan. Titirahin nyo na yan, titirahin nyo na yan.
Baka mukha ko rin kami, kaya biyahe mo rin sa sa kasi ako naman nakapalwad.
Yun, hindi tayo tayo magkakati. Ano gamay ka na naman? Kuha ka ate. Ito lalaki lang kaya din eh. Lalaki kaya to, itong brown?
Babayan mo, B B C kaya tayo, B B C.
Wow, twenty twenty-five.
Ano ba ito yung B B C Manila?
Ha? Anto lalaki brown. Pamarit ko.
Ay, nalaman ko rin mga katik. Ay, kinalala mo kung wala rin. Mo ba? Ay, makanya pa para ka rin. Mo ba? Sino to, pre? Lako talaga ko maraming mo. Ano mo ba?
Ini kaya boss lalaki ne? Brown. Gaya ni boss ka. Ini boss, lalaki kaya ni.
Ay, karokalda, karokalda. Hey!
Ito, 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 ito.
Ah, sabay namin. Hey, hey, hey,
Tara guys, di.
ah.
Yung mga Koreano guys.
Siguro yun.
Yung mga Koreano namakyaw ng ano, namakyaw ng kalapate.
Kalapati.
Kakainin nila yun, no?
Gagawin nilang ulam.
Baka kakainin nila, no?
Iihawin.
Hmm.